Good evening! Ayan, ginabi na ako. Kasi itong niluluto ko para to bukas ng umaga. Ito yung palaman ng puto balanghoy na niluluto ko. Ang daming nag-o-order. Hindi ko mabentahan lahat dahil ang hirap gawin ito, guys. Kaya kunti lang yung ginagawa namin. Tapos, eto nga pala ay butong. Yung tawag dito sa amin butong, yung hindi pa naaalog yung sabaw na nyog. Apat na piraso siya. Tapos yung kalamay. Yung kalamay yung pampatamis. Kalamay ang tawag dito sa amin. Ewan ko lang sa ibang lugar. Yung ano siya, yung nasa bao. So, anim yun. Ayan. So, anim na piraso ng kalamay. Tapos, apat na nyog. Tapos, may sabaw yan. Nilagyan ko ng tubig para matunaw yung kalamay. Tapos, para maluto ito. So, kanina ko pa ito nasalang. Nakaligo na ako. So, hindi pa siya naiigahan. So, yan. Natunaw na yung kalamay. Kasi ano yun eh, yung sabao ng nyog. Makapal yun. So, natunaw na siya. So, ayan lang. Ganyan ang paggawa ng pampalaman or tawag dito yung bukayo. Bukayo ba tawag dyan? Ayan. Hindi ko alam guys. Pasensya na. Basta ito yun. <laughs> Hindi ko alam yung pinagsasabi ko. Intindihin nyo na lang. So, busy ako. Kaya minsan na lang ako mag-upload. So, that's it. Thank you for watching. Bye!